Bueno, mga kasama mga higala, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Beatrice. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang ato magtatampo si Beatrice.
Kini akong problema bahin ni sa akong kapuyo karon. Nag-ipon mi sa akong uyab, pero naa na ko'y anak daan. Sa una na akong uyab, napaangkan man gud ko, ug kung ngano nga na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig, ating pagsaluhan. Kung merong hahadlang, di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan.
Nanay, nanay!
Ah, ah, sa man?
Makadungog gani ko sa imong tingog, nay, no?
Ah.
Makaingon jud kog nindot, nanay.
Huh? Nindot kog tingog na.
Oh, nindot ipanghagis.
Ikaw na ka, bata pa gani ka, bugal-bugalo na kaayo ka.
Dili man na bugal-bugal, nanay.
Ah.
Tinuod man na. Kita man gani ko sa One T V, katong naay kanta nga laki ni kanta, nga saba kaayo yang kanta, nay.
Unya.
Unya ang mga tao nga nananaw naglukso-lukso dan sayaw.
Mm.
Unya ang katong nagdao sista, murag nangagis, di bunal niya ang ganyan sista. Nya, sige lang gihapon kanta ang usa ka laki.
Ay, nagtan-aw dag concert?
Mauna, nanay.
Ay, abi na kung ako mo iyabag. <laughs> Nya gusto kang manghagis na. Ahak nimo nak. Oy, ay sige na kalikot na dito bi. Kay hatod ta kas imong klase.
Ay, ikaw dahil mahatod na ako ron, nanay. Dili dahil si Lola.
Ako lang sa mohatod nimo na kay wa man ko'y lakaw ron. Papahuwayon sa nato si Lola nimo ha.
Aw, mao di ay.
Unsay mao di ay nak?
Ay, mao di ay nga nagsige na nagkuan kanang, kanang lingkod si Lola. Kay dili di ay siya mao'y mohatod na ako karon.
Ay, ni pahuway sa intaws Lola nimo nak uy.
Wa man to siya mapaway, nanay. Nagduwa man to siya scatter.
Anak, patay. Nay, ako sa gihatod si Inday sa school nila ha.
Ay, oh, sige, sige nak.
Paway sa diha, Nay, ay pagsigig duwa ng scatter. Daghan na kay nabuang anang sigig duwa ng scatter, Nay.
Ay, wa man ko magduwag scatter, oy. M L man ning akong giduaan.
Ay, maura na sila, Nay. Mao na'y unang nabuangan sa mga batanon kanang M L karon scatter na sad.
Ay, lingaw-lingaw ra man pud ning ako. Parang pawas kalaay ba.
Mao gani ayaw palabi ana kay makabuang na.
Ay, naibaw na ko, anak.
Daghan na ang nangabuang. Ang katuganing nangabuang sa M L, nay, nangayo naman gani.
Ah, <laughs> unsay na nga ayo ba? Bisamot man gani tungod anang scatter.
Katong nangabuang sa M L, nangayo na, pero nangabuang og balik tungod scatter.
Mao nga ayaw na ana. Kung gusto kang malingaw na may T V, tan-aw diag salida.
Ayo, eh. Sige, dakaw na mo kay maliit ng bata.
Ah, sige sige nay, ikaw na'y bahala dinhi sa bahay nay ha. Unang higayon nga ako may nakahatod sa akong anak sa eskwelahan kay wa pa lagi ko delivery para sa mga nang-order na akong mga make-up. Unya sa dihang didto nami sa eskwelahan.
Nanay, ato na ako.
Mm, sige sige anak, katultol lamang ka sa inyong room no.
Oo, nanay.
Nahala sige, balikon ta ka inig pamamuhi, inig pamuhi na ninyo ha.
Oo, nay.
Sige nalakaw na. Ang imong baon nas imong bag. Ayaw pagpalit das gawas ha. Kana ra imong baon mo ikan ah, kasabot.
Oo, nay. Ato na ako. Bye-bye. Mm.
Mm, bye-bye nak-nak. Uy, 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 pagdagan, hinay lang. Ay, pastilan. Balikon lang nako sa inigpamuhi na nila. Maadto ko sa among opisina ron. Adto ko mag-istambay samtang magpaabot nga mamuhi sila sa Tintin.
Hi!
Ah, kuyawan ako eh.
Ikaw, ikaw mo to classmate. Nako sa una. Beatrice, ikaw ni?
Ah, ah, ah?
Oh, wala ka ko kailangan katong ga ha, katugong hapit pa first honor ako to. Tapsing nga lang kaya akong tapad, mo'y gitawag og first honor.
Uy, ikaw ni Sergio?
Dio. Oh.
Hala no?
Sergio Asords.
Hala, kumusta naman ka, uy?
Ah, okay ra ay. Ah, ay lang ko Sergio, ano eh, Serge lang gud unsa.
Sergio!
Serge Asord unsa.
Hmm? Pa-Serge, Serge, pagid ka nga Sergio ka magdakos una.
Unsa sa taon ko oy. Sa gamay pa to Sergio. Unsa.
Oo, no? Ikaw ray bata sa una nga tiguang nagpangano.
Ah, <laughs> kaya bugal-bugal lagi yapon ka sa.
Bitaw ay joke ra, oy. Kumusta naman day ka, Serge?
Di ah, kumbate lagi yapon.
Ah, may noon kay di kumbati pa.
Oo.
Pila naman ay anak nimo?
Ah, usa, usa ra.
Hala, wagit mapun-i.
Lagi taon, unsaon tutyo ang taon ko asawa.
Ha?
O lagi, namatay taon ko asawa ni paghimugso sa mga anak.
Hala, maubalo, sorry ka ayo.
Okay roy, hanap dyan ng life. Ikaw, pila ka mo mong anak?
<laughs> Usara sad.
Ano yung usa, chulao tadi.
Anong chulaon na ay chula dayon agad-agad? Diha diha.
<laughs> Adi ba, usa man, wala na po ni.
Na, sao man to akong pares uy nga gijerjer, gijerjer man dayon ko unya maora man day giapas ato. Pagkahuman sa dihang namabdos ko, wa na mo pakita ang tabaghak. Nalumos tingali to sa sabaw.
Buti pasabot nga igor kang gi uh, pangkat sa imong katong nakauyab nimo, katong anak nimo.
Oh, Sergio.
Pagas ka!
Recorded by Splander Gaming.
Oh, nganong kita pa man kunin mo diri uy.
Ah, kuan kini parang kay istorya tag maayo ba. Parehas tag kaagi, parehas tag gidagatan, pulos sa ta kanang dunay masakit nga kasinatian, di ba?
<laughs> Wala tay mahimo ana oy, ana man gid atong life.
Mao lagi, mao bitaw, parehas tag duha nga walay kabilinggan sa kinabuhi.
Ah, naa oy, ako ding anak.
O di ba, ambot ako ipasabot ba nga wa tay pares sa usa, di ba?
Um, aha.
Ah, <clears throat> parehas tag duha nga mga available, di ba?
Available?
Oo.
Ah, Serge.
Nakita nako nga murag nagparamdam si Serge nga duna siya nakong kaibog nako. Hangtod nga sa sunod namong panagkita.
Eh, so paamot mo. Sugtan ko. Mag-jet party ta. Ini man, magrally ta.
Mag Magunsa ta?
Mag-joint party ba? Noon.
Ngano huh? Party man ta?
Eh, magkarapos ta sa usawa. Noon sa eh. Para siya sa taon na kabiligan.
Hala no?
Biniyaan sa kapalaran. Ano sa eh? Mahimong, uh, maghimo tagpag-ong kapalaran.
Maghimo gyud?
Ang himo ta. Diba? Ikaw na ba na kasano ni asawa. So, parison kita. Sulaon ta ni.
Na.
Ayo, murag gituyo ang tingalis kay guyon nga mag-abot ta.
Unya.
Pagawas mo dila, eh. Pagawas mo.
Day basta klarohon sa nato ni. Unya, unsaon naman nato atong I mean, ang atong mga anak, imong anak, akong anak.
O di pa ka anak. May tatay ang imong anak. Unya ang ako sang anak, may mama na. Saban. Gawas na imong dila.
Ah. Ah.
Ah, <laughs> Rabutong na rin dila na to, biba.
<laughs> Unsa naman tao ni, uy. Unya, pila may sugilanon, gikurambos gid namo, nagkasabot gid mig duha si Serge. Og mao to, ako siyang gida sa bay aron maila-ila sa akong mama. Unya,
Kinsa nagtawa ng imong gidadi ni Beatrice?
ay si Serge nay, akong classmate kani adto sa elementary.
Mao ba?
Mm.
Sa may tuyuan aniya din eh.
Ah, nagkarelasyon namin ni Serge nay. Ug mo na ako na siyang gidadi niya aron imong mahimamat.
Ha?
Serge, ako day nanay, si Nanay Junisha. Nay, si Serge nay.
Ah, mga adlaw na dyan siya.
Nagnanay ka na ako.
Ah,
Kanusa man ka nahimo na akong anak?
ah, nay. <clears throat>
Nay.
Ay, bitaw, joke, joke. Ay, nakakaon na ka?
Ah, ah, wapa, wapa, nang.
Di ahak na.
Ah, nang, muka.
Ay, mukaon kag pinubredong?
Muka, on gali ko din nato, samot ka na pinubre.
Ah.
Pero, ah, kuan, kining dili man maayo kay tuyo ang pag-anhin ako, di, di man kaon. Oh, di na mo akong tuyo taon, di mihangyo kong biya nga mga on mis gawas, dalo na mo ang iyang anak, um, pangaon gawas, eh, ikaw o ang iyang anak ni Bia, mga ta, ang imong apo.
Ha?
Hmm.
Aw, mao ba? Kuyawan mo sa daan na, eh. Abi na kog ani kamukaon ba?
Ah, di.
Wara ba may kaluto?
May problema na nang, oy. Pwede man kakag mukuyog kag mga unta, ha? Kaman, ato mga gawas.
Ay, pwede, oy. Pwede nga no kung dili.
Um, sige nay, ilisi si Inday Tintin. Ato ta mga on sa gawas.
Mga rata sa gawas.
Oo, asa pa man ang gusto nimo nay?
Aw, dili ta mag-shopping.
Oh, pwede sa mag-shopping na. Mag-shopping ka.
Asa man ta mag-shopping do?
Shopee Mart, pwede rin sa Shopee Mart. O ganahan.
Kring!
<laughs> Uy, kring na.
Kring!
O ganahan mo sa Shopee Mart, ato sa Shopee Mart, wala na kulong tabunok og matan. Huh? Sale dito, ha?
Ah.
Ah, di ba? Ato sa Carbon, ganahan mo sa Carbon.
Ay, do, shopping ang gingon ko dili pangumpra pagkakidot.
Apa ka sa
Na.
Gipasiawan na gud sa akong nanay si Serge pero dili ba niya ingon anang akong nanay? Ug may gani kay nakasabot ra si Serge. Unya, midagan ang mga adlaw.
Nanay, wala kasi Tito Sergio.
Tintin, anak, ayaw siya tawga og Sergio. Serge lang, okay?
Nga naman dahil, nanay, nag-ili sa siya tangan?
Ay, wa man. Ang iyangan, Sergio. Pero iyang angga, Serge. Mao nga tawga siya og Serge, okay?
Okay. Dili day man ni si Tito Serge, nanay?
Ah, mo ari to rin, nak. Kauban ang iyang anak. May kaduwa ka na unya.
Ha? Kisa man, nanay?
Hello, Tintin. Ila-ila mo sa kong anak, si Junior. Gamay ni siya tao pero medyo dako og tingog. Eh, dong si John?
Hala?
Oh, dong. Sabay.
Unsay hala, nak?
Ano nga nga man kaya?
Ah, hello, nak. Dili hala.
Kailan ko na niya, nanay?
Ha?
Ha?
Kailan mo, Junior?
Kaila mo?
Kailan mo na, maldita man na siya.
Ha?
Ikaw, maldito.
Tintin. Uy, Tintin.
Classmate man mi anak niya, nanay. Pirmi man na siya nga mangaway nako, maldito ba na?
Hmm, ikaw maldita maka, malagot tayo ka. Ang sige na kayo nga, palautot po, eh.
Nya, ikaw, daghan man sa kag, daghan man sa kamingon ka nga sipunon, be.
Hmm, dili, di kasi pa nung tinood.
Ikaw pala utot.
Pagilo mo!
Ah, Serge, alang singkahi ang akong anak.
Ah, sila duha akong kasabanday, sila duha.
Ug kasab-an nimo ang imong anak, ang imo lang anak, ayaw iapil ang akong anak.
Oh, Beatrice.
Recorded by Splander Gaming.
Ikaw pa, mo pagali pag ila-ila sa atong mga anak, mo pakita ka ng dili maayo nga rin sa akong anak.
Adi, manggod ka nang awa ko, ipinigan nila day.
Wa bitaw, pero klaro na kaayo, kay bisan ang imo rang anak ang angay nimo kasab-an, imong giapil ang akong anak.
Oh.
Dapat unta kung kinsa tong sad-an mo'y imong kasab-an, dili iapil ang way labot. Di ba husto na?
Ah, sa ato pa, ikaw husto.
Ambot nimo.
Ambot sa di mo. Ang buwag tayo eh.
Angay lang. Kay mo dito makasinabot ini. Nindot ni nga experience. Wa pa kita mag-ipon, buwag na.
Huh? Pero mas maayo siguro kay bitras tantong sa iyo pa, di bawan na itas sa usa. Ay lisod og magdugay ta, di ta mo kasinabot. Mao tingali ni hinungdan nga igo ka lang taong gipaangkan sa lalaki nga amahan sa imong anak. Wa mo gud taon ka pakasli tungod sa imong batasan nga bati.
Ah, di ay, bati ko. O sige, bati maka ko. Karon pa lang, buwag na kita.
Among bulang ta. Bida, pasalamatan ko. Anong pasalamat ko nga sa iyo pa lang naan. Dahil na ka. Kung unsay kolor sa imong batasan.
Hilas ba mong manulti? Ngano ikaw? Ginindutan ka anak imong batasan, ha? Ha? Sultian na lang ka. Sa naong pa lang nimong daan, wa na'y batasan.
Oh, huh?
Ha? Gisayang nimo nga akong pagsalig ug pagbati alang nimo. Di ka man diay angay.
Ano na po ng istorya, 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 daghan, bida magbuwag ta.
Ay, sus! Sakto ka. Sig balik-balik ka ng buwag. Buwag man kata. Di magbuwag.
Ah, sige, karon na yun. Mauli mo sa inyo.
Sa?
Mauli mo sa inyo. Ha? Wala ko makinahanglan ninyo.
Tuloy gasto na ko. Luoy ko lang to ninyo.
Uy, hanggaw! Wag gyud ko mangayo nimo ato. Bisan singko stabos wa ko mangayo nimo. Ikaw ray ni offer ato. Hilas nimo. Nangwinta ka ato.
Ah, daghang istorya buwag ta. Bida bumuli mo sa inyo.
Oy, kabagka nimo daong. Papaulion man nimo sa amo. Ngano? Ha? Nakalimot ka amo ni. Huh? Kamo maulis inyo kay di amos amo.
Ah, ah, ha?
Amo ning bay. Kamo may bisita dinhi namo. Mo mauli mo sa inyo.
Ah, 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 inyo di ba?
Limot ka?
<laughs> Limot ko na. Bantura, baho kayo ning napita.
Huh? Hilas mo nimo. Mas baho pa ang inyong bay kaysa among bay hanggaw. Ay si pakauwaw diha. Ikaw may pauli dito sa inyo dahil anang anak nimong palautot.
Ah, pala uto din akong anak. Kana imong anak, si Punon.
Ah! Siponon, paraw ka, pamahawa mo, mga palautot mo! Mao na akong problema ron, kay imbis na kasinabot na unta mi nga magtipon, nahug na hinuon sa buwag. Mahal ko gyud unta si Serge, pero tungod kay nagpakita siya dili maayong batasan nga hasta akong anak iyang apilon, nakigbuwag ko niya oy bisag sakit sa akong dughan. Karon, di gud malikayan nga usahay, paghandom gyud ko ni Serge. Unsa akong buhaton ani, makibalik ko niya? Ang tinuod pero gid na kong hilak atong higayon nga nagbuwag mi. Unsa man kamo ang pasultihon, Inday Bam, ka relate ka? Beatrice.
Ate Pres.
Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath.
Si Inday Beatrice, Ate Pres.
Beatrice.
Oh, uh, kini si Beatrice, ah, uh, kuan kanang gibuwagan siya uh, gibuwagan siya ng uyab kay pagpa murag gipaangkan ng Ate Pres.
Mm.
Unya kini Serge, ah, kuan namatay ang asawa karon nagkita sila classmate sila grade one. Ah, magtipon to sila Ate Pres, so, usara ka kuan, usara ka istorya na buwag sila taon dayon kay tungod lang sa pagbadlong ni Serge nga hello mo. Nya, di man sugot si Beatrice nga iapil yang anak og badlong.
Ah, gibadog ang bata.
Mao gyud na, simple na kayo. Ah, nagbuwag yun sila. Nya nagmahay siya kay love ra ba kay taon niya Serge. Saon na to ani. Bam, natin mabasa diya. Ako sa dati Pres, eh pag uli lang mo day kanang simple ra man to. Eh, ah, pilar may istorya.
Pero abi nimo Goliath, katong iyang gihimo dili man sad maayo kay primero pa gid nilang kita. Unya kana bang murag naay na naay tendency nga mas grabe unya kung pananglitan magka tipon sila, no di ba?
Bunugon. Tipon sila. Oh, si Serge.
Nga magkaaway tungkol ng ilang mga anak, ana ba?
Nagbuwag din sila kay palautot ka.
O mao lagi.
Uh, si Punon ka. Palautot, mga gyud ilang buwagan. Si Punon ug palautot, Pres. Mo niya saon man nato. Ah, bam, unsa may ating katambakan niya bam? Ako para nako. O basabot madapa. Kuano na to, ingno na to nga madlungon na to atong anak dong sa usag-usal na to, dili ta nato iapil ang atong mga anak kay dili man ay ato ang hinaguan, hinaguan ni uban.
Mao.
Kanay mo anak, ikalay badlong anak.
Aya ay iya ay sila gadlong.
<clears throat> Yahay sila badlong, di kay usahon niya badlong, sakitan sa bantaw si Beatrice.
Oo. Mao na, oo.
Nya mao na nga sabot-sabot lang mo day Beatrice. Ug bada pa nag istorya-istorya ninyo kay murag nagailabay ra mo sa usa. Nya inyo ra gyud na buwagan ang palautot og siponon mao gyud. Nga ra gyud way lami. Ah, bam, unsay mo mayaw-yaw diya bambi?
Doon ako gamay ikasaway nimo, uh, Ma'am Beatrice.
Ah, okay.
Sa unang higayon nga pagkakita ninyo ni Serge, imo na yung gitugyan na imong kaugalingon ngadto niya. Abi pa lang unya ni Serge nga murag sayon kapakababay ko muna kay anak daan. Wala ka di oh, wala ka mukuyog dayon kay nagpa nagpa cute cute mag cute cute unta una ka kinaano ko kay anak daan.
Wa siya kaagwanta.
Samot nga murag kag na na minus sa akong tan-aw, no? Unya gawas pasad dili ko mo gawas og kanang gitawag mo og kanang uh, childhood. O sila na nang uyab sa bata pa la.
Sa childhood sweetheart.
Dili, dili, dili. Childhood uh, classmate.
Di uy kanang manag uyab sila sa una ba niya nakakita, ah, ana oh.
Childhood sweetheart. Ah.
Dili man classmate naman mo. Oh, unya inyo tag ginahuna daan nga inig-abot ninyo, inig-ipon ninyo og puyo, puros muna ay mga anak ug magkasinabot ba sila.
Hmm.
Inyo tag ginahuna daan sa sa laing bahin.
Kani sa si Beatrice ba kadang
Oh, sa, sa laing bahin murag naa kay gamay pong sayo.
sige, unsa sayo?
Oh. Kay kay gani kay gani dire sa katapusan sa muli niya ningon ka nga nilakaw si Serge murag na in love ra ba ko sa iya ha.
Ato iyang pagawas daan niyan dila. Sige.
Unya.
Kuan kaayo gra napakipot unta ka gamay pod.
Problema.
Wala ta nimo idudho dayon imong kaugalingon.
Bitaw, dudhom na yun.
Hadlok man siya ba, magpakipot, maundang niya, di
Doon na kay
Ah.
na mo kuan.
doon na gamay, doon na po ko'y gamay sayop, no?
Maundang nga, dili na po padayon.
Ah, bitaw.
Kani, nako'y pangutana.
Yeah.
Sa man.
Tinuod ba ate Pres nga kita mga babae makasuway magpangita?
Pangita sa?
Kana, kita ko ng mga babae kung makasuway na ta, magpangita ko no ta.
Namin sila gingon, once tested, always wanted. Mao na siya.
Kana, kana kun kuan, kanang maayong pagkapaan.
Di, di, di ba?
Oh.
<laughs> Di ba? Nagwalami nga paan.
Bitaw, ang labi pan kana yung Alrich and Alrus Bishop. Mao dilo. Kay uh, why pan nga bahaw kay pan makatagbaw. Mao na din ha. Mao na lami kayo.
O pa, o kung tumpahan ngayon ate Priscilla, no mo, ni agupop mo. <laughs> Di na dyan ka magpangita.
Dili ay.
Dili.
Ah, lagto, Lagto pa istorya, uh, Ma'am Beatrice, sa inyong panag-ipon, naghandom ra ba kagyapon, bisag nilakaw ng imong kaipon, so taa ko no, ug kanang imong gugma, dili ba na kiat-kiat lang?
Depende, oy.
Kiat kiat.
So taa ko no, ug tinuod ba ng gugma ha? Ug mauna, makita mo kusab niyo, plano mo nga mag-ipon mo kusab, mitinga na inyong mga bata.
Mitinga, mitinga. Di mag-away.
Oo. Kasagaran og mag-ipon na sa kababae o sa kalaki ko naa na sila anak daan, ibilin dito sa apuhan ng bata.
Oh, bitaw, ibili.
Kay puong pa, para lagi tag mag-ipon mi si Goliath, ako ang babae, siya ang lalaki. Na ako'y anak daan, na apod siya anak daan. Dili ko na mahitabo nga mubati yung pagpanggat si Goliath sa akong anak daan kay dili niya dugo.
Correct.
Pero ano lagi na Amerikano at Presidente, ganahan kay na anak ang babae ba? Kanang murag pinangga kay ang anak. Sa babae.
Kana kun ang Amerikano di man kayo ko ag mga anak.
Mura lagi, dili kay sila.
Kaya sila ko ang. Depende oy. Nasa Amerikano foreigner nga dili sa di anak.
Ah, napay na anak nga.
Bati pod oh.
Ati pod.
Ang sa ako na lang gibasa nga kanang oh, nibasa ba ko?
Okay, basay, wapa.
Wala ko mo kabasa di ay no.
Wapa lagi. Okay.
Alita sa Efeso sais verse four.
Unsa isulti diya? Mhm.
Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak.
Hinuon ang mamaha sila sa Kristohanong pagdisiplina ug maayong pagtulunan. Sakto ni ingon natin Priscilla ganiha Goliath kay iya, iya sila og badlong silang mga bata.
Nga. Ay, di la pasok mga anak kay matuog ta dugabon niya ta.
Mm. Iya og badlong. Iya iya og disiplina pan mao lang gyud na diha. Kung mobati ba si Sir si mong anak nga dili man kana niya dugo, ikaw, di ba di ka sa anak ni Serge?
Mauna.
Bati.
Oo. Kasagaran sa ko nang gingon, kasagaran sa ko nang gingon kung pamilyado na daan ang lalaki ang babae og magminyo ang ilang mga anak ibilin dito sa apuhan.
Yahay sila, yahay. Mm, bitaw.
Ay, may radyo nabayot ko, Pedro.
May ragyod ang.
<laughs> Salamat ako na dito naman doon.
Kuna ko ang pasultihon.